Divers, pag intro, ganito po ang gagawin. Yan. Lagyan po siya ng BCD. Yan, si Tacho po naglagay kasi naka-video po ako. Yan o. Kailangan talaga ikaw pong magsuot sa kanya kung paano po i-set up yung BCD sa kanyang katawan. Yan. O, yan, lock. O, yan, hilain mo. Tapos, tuturuan. Yan. Yan pong guys, yan. Ito naman po si Brian ang mag-handle. Ayan, rock and roll. Kaya mambak yung Brax. <laughs> Mambak yung Brax. Ayan. Yan, tumalon po una si Brian para paglaglag nito, kailangan pong hahawakan talaga diretso ni Brian. Ayan. Oh, very cold. Yan. BCD pang pang. Yan, BCD, lagyan mo ng hangin para paglaglag niya po doon sa dagat, hindi po diretso po siya mapapunta sa ilalim. No. Yeah. Babalik po yan siya sa pag-angat mga kadivers yan. Okay. Pandero, pandero. Okay. Oh, yan. Sit hamyon. Hala. Okay. Hala. Dul. Sat. Oh, ayan. Ganyan lang, oh. Tingnan nyo. Oh, ayan. Kailangan po talaga hawakan siya para hindi po siya diretso po sa ilalim, no. Yan. Brax, asa pa dong so, Brax? Uy. Uy. Ngadto lagi, uy. Ang sug. Alang kili, nanungsong to. Ayan. Ayan na po sila sa ilalim. Ha? Ayan, nakahawak po kami ngayon sa bangka na Jerry mga divers. Ito. Divers bidin ang sa kanilang mga karga. Yan, nandito na po kami ngayon sa Hilutungan Island. Tapos may guest po kaming isa na sumama, hindi naman maliligo at hindi naman mag-diving. Kaya sinamahan lang niya ang kanyang asawa at saka yung anak niyang dalawa. Oh. At ito naman pong sa likuran namin mga divers, Hambada Hopping. Yan, oh. Laki talaga sa Hambada mga divers. Yan. At ang dami po nilang guest, no? Yan po ang iba, oh, naliligo. Yan. At saka ang iba nakaangat na po sa kanilang bangka. Ang laki talaga sa Hambada, no? Yan. Grabe. Ang bangka namin mga divers para lang anak niya.
Yan. Kaya andito po tayo sa sanctuary. Ayan, magbayad muna tayo sa ating guest nga nag-diving. Oo. Pila to? Yan. Kailangan po natin bayaran. Ito po, magbayad muna kami. Okay lang po.